Okay, magandang hapon sa inyong lahat. Okay, manatiling nakatayo para sa ating panalangin na pangunahan ni Ginoong Vico Versosa. Ginoo, maaari ka bang pumarito sa unahan para sa panalangin?
Magsiyuko ang lahat. Sa ngalan ng Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Father, the Son, and Holy Spirit. Amen. Okay, maaari na pong umupo ang lahat.
Maraming salamat po.
Okay, tapos na natin pag-aaralan yung mga paksang tinalakay natin kahapon. So kung kaya, bago tayo dadako sa ating panibagong aralin, nais ko munang magbalik-aral kayo. So gagawin po natin yon sa isang talatanungan. So, pamilyar na ba kayo sa tinatawag nating Family Feud?
Yes.
Sinong hindi pamilyar? Okay, sino yung hindi pamilyar sa sinasabi nating Family Feud? Okay, yung pagbabalik-aral natin ay gamit natin ang tinatawag na Family Feud. So, sino may alam na sa larong ito? Pakitaas ng kamay. Okay, mahusay. Wait lang ha, stop ko lang. Okay, ito yung tinatawag natin na Family Feud. So, yung pagbabalik-aral natin ay gagamitan ng tinatawag na Family Feud na isang laro. So, bago tayo dadako, nais ko muna kayong pangkatin sa apat. So, ipapangkat ko kayo sa apat na pangkat. So, ito yung magiging unang pangkat, ikalawang pangkat, ikatlo, at ikaapat. Okay, naunawaan po ba? So, pakitaas ng kanang kamay ng unang pangkat. Okay, ikalawang pangkat, ikatlo, at ikaapat. Ayun, mahusay. So, sa bawat pangkat, pipili kayo ng isang representante maglalaro ng Family Feud. Okay, nakapili na po ba?
Okay, sino yung representante ng unang pangkat? Okay, Ira, tayo ka na muna. And then, ikalawang pangkat, sino yung representante? Okay, Ashley, tayo na muna. Okay, sa ikatlong pangkat, may napili na po ba? Okay, Vico, tayo na. And then, ikaapat na pangkat, si Laynette. Okay, so magsihanda na po yung bawat pangkat kasi sasabak na kayo. So, ito yung magiging unang subok. Okay, makinig. O, makinig, representante ng ikaapat na pangkat. O, yung unang maglalaro ay ang unang pangkat at ikalawang pangkat. Opo, so dito muna kayo sa unahan. So, upo na muna kayo, ikala, ikatlo at ikaapat na pangkat.
Mercy,
Okay.
Ira, Mercy, please.
Okay, so yung gagawin ninyo kapag nabasa na yung katanungan, so paunahan kayo sa pagtaas ng kanang kamay. Kung sino yung mauna, siya yung may pagkakataon na sumagot. So, naunawaan po ba? And then, pagkatapos noon, uh, depende sa depende sa kung sino yung nauna, kung ipagpapatuloy niya yung laro or ipapasa niya sa sa sunod na pangkat. Okay, naintindihan na po ba? Okay, maghanda na po. Paunahan ang taas ng kamay, ha? So, narito yung katanungan. Okay, magbigay ng tauhang nabanggit sa mitolohiyang Masya at Masyana, mito ng pagkalikha. So, sino yung naunang tumaas ng kamay? Sino? Sino yung nauna? Sa totoo lang, sino nauna? Okay, si Ashley. Okay, Ashley. So, magbigay ka ng katau uh, ng mga nabanggit na tauhan sa mitolohiyang Masya at Masyana. Ha? Kahit ilan. Okay, isa-isa muna. Isa-isa lang muna. Masya. Okay, tingnan natin kung may Masya dito. Ayun. Limangput dalawang punto. So, ipagpapatuloy ko po ba ang laro or ipapasa sa kabilang grupo? Ipagpapatuloy? Okay, magbigay ka pa. Okay, Masyana. Tingnan natin. Ayun, mayroong tatlumpung puntos. Okay, pagpapatuloy mo ba o lalaroin mo pa? Pagpapatuloy? Okay, ano pa? Si Ma. Okay, may Ma ba dito? Tingnan natin. Okay, wala. So, ang lalaro ay si ikalawang pangkat. Okay, si? Si Je? Tingnan natin. Okay, walang Je. Okay, sino pa? Okay. Oh, tulong kayo.
Sino? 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 Ha? Okay. Ipagpapatuloy mo pa, lalaruin mo pa? Laruin mo pa o sino? Okay, si Gayomar. Tingnan natin. Ayun, meron kang sampung puntos. Ipagpapatuloy mo ba or lalaruin pa? O hindi na? Papatuloy o sino pa? Si Ahura? Okay, tingnan natin. Okay, wala. Okay, sino pa? Ipagpapatuloy or ipapasa? Si Alima, tingnan natin. Okay, wala. Ipagpapatuloy pa ba or lalaruin? Hindi na. Pass? Okay. Okay, Ashley, ipinasa sa iyo ang laro. So, ikaw ang magpapatuloy. O magbigay ka pa ng tauhan doon sa Masha at Mashana.
Si ano, si...
Okay, wala. Okay, ikaw.
Ah, Omar, si Kuya Omar.
Meron pa.
Ma'am, ikaw na sa Ashley, ma'am.
Okay, sino? O, Ira, sino? Okay, si Ormus, tingnan natin. Okay, meron kayong walong puntos. So, yung nanalo ay sina? Okay, yung ikalawang pangkat yung panalo. Okay. Maaari na kayong umupo sa unang pangkat. Next, maghanda rin. Okay na? Okay, maaari na kayong magpaunahan. So, para sa ikalawang subok. Yan. Narito si Vico. Pang ilang pangkat ka? Pangkat ka? Okay, ikatlong pangkat, ikaw? Ikaapat. So, tingnan natin. Paunahan ang taas ng kamay. Okay, kamay sa dibdib. And five, four, three, and go. Okay, nauna si? Okay, ulit, ulit, ulit. Okay, kamay sa dibdib. Magbigay ng elemento ng mitolohiya. Ha? Okay, Lynette, ikaw na, ikaw na yung may pagkakataon na sumagot. So, narito yung katanungan. Magbigay ng elemento ng mitolohiya. Ano? Sugat? Tingnan natin. Okay, wala.
Okay, wala. Okay, Vic, ay, bakit? Ah, magpapatuloy ka ba? Okay. Ay, pag mali na pala yun, ah, sila na yung may pagkakataon na sumagot. Okay, Vico. Okay, tauhan, tingnan natin. Okay, meron, meron kayong limampu't dalawang puntos. Okay, ano pa? Okay, tagpuan, tingnan natin. Ayun, meron kayong tatlong puntos. Okay, ipagpapatuloy pa ba o ipapasa? Ipagpapatuloy. Okay. Ano pa? Banghay. Okay, meron kang sampung puntos. Ipagpapatuloy, ipapasa. Ipagpapatuloy. Okay, Vico, kaya mo yan. Ano pa? Magbigay ka pa. Tema? Okay. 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 Pangkat. Okay. Okay, so tatawagin na natin yung nanalo sa unang subok at ikalawang subok. Okay. So, sa first round, sino yung nanalo? Ashley, tayo muna. Okay, Ashley at Vico, so pumunta na kayo sa unahan para sa pag, ah, lalaban ninyo. Dali. So, ito yung mga nanalo sa magkaibang pangkat sa unang subok at ikalawang subok. So, kung sino yung mananalo sa ikatlong subok, siya yung mananalo. So, siya, siya yung final na winner. Okay. Handa na po ba? Pagkabasa ng aking katanungan, saka kayo magtataas ng kamay. Okay, pagkatapos kong basahin. And five, four, three, two, and go. Okay, magbigay ng elemento ng tula. Okay, Ashley. Sa, ikaw yung naunang tumaas ng kamay. Okay, magbigay kayo ng elemento ng tula. Larawang diwa. Hindi ba sinabi ko okay? Tingnan natin kung meron. Okay, wala. Okay, Vico. Yung pagkakataon. Tugma, tingnan natin. Okay, meron kayong dalawamput isang puntos. Okay, ipagpapatuloy o ipapasa? Ipagpapatuloy. Okay. Sukat, tingnan natin. Okay, meron kayong anim na puntos. Ipagpapatuloy o ipapasa? Okay, pagpapatuloy. Ano pa? Talinghaga or, okay, tingnan natin. Okay, meron. Meron kayong siyam na puntos. Okay, ano pa? Okay, Feeling okay? Okay, palakpakan natin. Okay, mahusay. Mahusay na mahusay. So, yun lamang po at maraming salamat. And then, dadako na tayo sa ating panibagong aralin.